Ayan mga ka-Onyx, no, yung ating mga dalawang buntis, no. Nagmamangga silang dalawa. Eto, dami nating na-harvest. Ito pa. Okay,
Tingin, tingin, tingin.
Yan. Lagyan natin dito. Okay. Nagluto-luto at ito gumawa ng Graham yung ating mahal na reyna. Ayan mga ka-Onyx, di ba? Kita nyo, no? Graham. At syempre, pinakita niya rin yung kanyang special na ice cream. So, gumawa siya kaninang hapon ng ice cream. So, ngayon, pwede na siyang kainin. Tignan natin mga ka-Onyx.
Natikman na kanina.
<laughs> Actually, natikman na yan kanina, no? Pero
Meron siyang
ayan mga ka-Onyx, no? Yung ating mga dalawang buntis, no? Nagmamangga silang dalawa, oh, at nagkukwentuhan, no? So, makijoin nga tayo sa dalawang to, no?
Uy, tsura ko naman bagong gising ako.
Ayan, ano, may dala kasi tayong ano, maniba na Carabao mango at talagang inupakan agad ng dalawang buntis, no? Si Darlene, no, kapitbahay natin. Doon lang ang bahay, oh. Ayun. Yan, yung kanilang mangga. Sarap nito.
Bagoong
Bagoong at mangga. Ito, bagoong Marinduque, wala siyang tinik, no? Talagang durog na durog yung kanyang tinik. Kaya ganyan ang itsura niya. Ganyan ang gawa nila sa Marinduque ng bagoong.
Sarap niyan.
Okay. Full memory na kasi yung ating ano, no, yung ating isang camera, kaya ito na lang ulit cellphone yung ginamit natin. So, andito na tayo ngayon sa Calapan, ano, sa ating bahay sa Canubing Uno. So, makikain tayo sa kanila, no. Tikim nga. Para makita naman ang ating mga yan.
Craving satisfied.
Woo! Sarap.
Ito may ano, sige.
Ang sarap.
Malaki sa okra.
Grabe. Okay, iwan ko muna kayo sandali, ah. Makikikain lang ako sa dalawang buntis na to.
Mamaya tulog na si Sir.
Good day and good vibes mga ka-Onyx, ano. Andito tayo ngayon sa Calapan City, no. For Holy Friday ngayon at makikita natin, kasama natin ang ating mahal na reyna, syempre, no. At tignan natin mga ka-Onyx, no. Ito yung mga tanim dito na makikita natin, ano.
ay hindi talaga natin itinanim itong mga to. Kusa itong tumubo rito mga ka-Onyx. Itong kalabasa, yung papaya, itong tawag dito, itong munggo na to, kusa lang tumubo yan mga ka-Onyx. Kaya hindi siya talaga natin itinanim, ano, kasi dito tayo naglalagay ng mga pagkain na pinagtirhan natin ng mga pagkain, pinagbalatan, diyan lang natin itinatapon, no? Kaya kusa silang tumubo dyan. So yung ating kalabasa, meron siyang bunga na. So tinakpan lang natin, nakapag-harvest na tayo yun actually. And then yung ating mga munggo, actually itinapon lang, ano, itinapon lang ni nanay itong mga munggo dito, ano, kasi may munggo kami dati, kaya lang dahil medyo binubukbok, ang ginawa, itinapon lang dito. Kasi nga dito namin tinatapon lahat ng mga kitchen waste namin, no? Mga market waste. Then, ang nangyari, tumubo. Pero tignan nyo naman mga ka-Onyx, no? Talagang ang dami ng bunga. <laughs> At ngayon, mag-harvest na kami actually ng mga munggo. Ayan, nag-harvest na yung ating mahal na reyna. Ang dami niya nang na-harvest. So, tulungan natin siya mag-harvest, ano? Ayan, papasok tayo sa loob mga ka-Onyx, no? I-harvest natin siya. Ito na yung harvest <laughs> natin, mahal na reyna.
Itsura ko.
Yan. Okay. Ayan mga ka-Onyx, oh. Ganyan lang mag-harvest niya, no? Nakakuha tayo, no? Then, ito pa, ang dami niya, oh. Ang i-harvest lang natin ay itong mga maiitim.
Walang din isa pa.
Yan.
Dami.
So, ito, ang dami dito mga ka-Onyx, ayan, no? So, saka na natin i-harvest yung mga, yan. Ito pa. Ito nyo to, oh. Dami niya, no?
Kakatuwa.
So, nakakatuwang mag-harvest, ano? Kasama ang mahal na reyna.
<laughs>
<laughs> Nahihiya yung ating mahal na reyna, ano? Nahihiya siya kasi hindi raw siya ready.
I'm not ready. <laughs> Itsura ko naman.
Parang ang itsura niya raw ay hindi ready.
<laughs>
So tayo naman okay lang kahit anong itsura natin, ano.
Ang init kasi.
So sobrang init kasi rito mga ka-Onyx, no? Kasi Holy Friday nga. So ang daming mga tawag dito. Ang daming, hello! Mga kapitbahay natin mga ka-Onyx.
Ay! <laughs>
<laughs> So mga kapitbahay natin, ano, office mate din natin yung mga yon, yung dumaan. So, iyan. Tuloy tayo ng harvest dito, ano. Yan. Dami. Wow. Yan na yung mga harvest natin, ano. So, papasok pa ako sa loob mga ka-Onyx. Kaya lang medyo makati lang dito, no. Yan. Oh, Lord Jesus. Yan, no. Kapal ng mga harvest natin, mga ka-Onyx. Wow, dami.
Hindi ah.
Yan mga ka-Onyx. So, mangunguha tayo ng maraming munggo dito, ano? Yan. Okay.
Ito.
Yan. Eto. Ang dami nating na-harvest. Ito pa. Okay, hindi pa.
Tingin, tingin, tingin.
Yan. Lagyan natin dito. Okay.
Marami pang mga hinog na pasunod na i-harvest.
Dahan-dahan, baka maapakan natin yung mga kalabasa.
Tapos, magdilig ka na pagkatapos.
Eh.
<laughs> Kailangan mo diligan. Hintayin mo, nanilaw na sila oh, sa sobrang init no, yung dahon.
Okay. Yan.
Kawawa naman yung kamatis, luntoy na.
Saan pa? Eto. Eto mga ka-Onyx, no? Yung ating harvest na munggo, no? Na tanim ni nanay. Actually, ligaw lang ito, no? Tinapon lang pero tumubo. Pero tignan nyo naman, naka-harvest pa tayo. Wow! Grabe. So, mga dalawang gulayan pa siguro to mga ka-Onyx, no? O mga tatlong gulayan natin. So, after nito, magdilig naman tayo, no, ng mga tanim natin. Ayan, no? Diligan naman natin sila para... Ay, actually, nagdilig na ang mahal na Reyna. Ayun, no? So, tulungan natin ang mahal na Reyna, no? Tayo naman ang magdilig. So, ito, patutuyuin natin siya. After na matuyo niya, ay saka natin siya hihimayin para maging munggo na siya. Saka natin siya gugulayin. So, siguro, matutuwa si nanay pag nalaman niya na nakapag-harvest na tayo ng mga munggo sa mga isinabog niya. Actually, hindi niya naman alam na tumubo yan, ano? Pero inabutan niya rin yan ng tumubo na rito, ano? Okay na. Ako na. Kailangan nating diligan yung ating mga halaman na tumubo dito, ano? Yan mga ka-Onyx, ano? Magandang gabi sa inyong lahat. At ngayon ay 10:30 p.m. na, no, ng Holy Friday. Pero kami ng aking mahal na Reyna, andito pa rin gising. Buong araw lang kami nandito sa bahay, ano? At Nag-enjoy lang, magkasama, nagluto-luto, at ito gumawa ng Graham yung ating mahal na Reyna. Ayan mga ka-Onyx, di ba? Kita nyo, no? Graham. At syempre, pinakita niya rin yung kanyang special na ice cream. So, gumawa siya kaninang hapon ng ice cream. So, ngayon, pwede na siyang kainin. Tignan natin mga ka-Onyx, no?
Natikman na kanina. <laughs>
Actually, natikman na yan kanina, no? Pero ngayon namin siya ulit kakainin talaga.
Coffee crumble with cashew nuts.
Okay? Coffee crumble with cashew nuts. So, actually, natikman ko to kanina mga ka-Onyx. At masarap siya, no? Yung kanyang coffee crumble with cashew nuts. Ang sarap din niya, no? Halos magkasing sarap din, no? Nung mga nabibili natin sa ng mga Magnolia, Selecta, halos ganun din yung lasa niya. So, ang sarap.
Hinaluan ko to ng ano eh, chocolate na Hershey's. Dinurog ko. <laughs>
So, parang homemade, meron din daw chocolate Hershey's na dinurog. So, inihalo rito. Kaya, mas kakaiba yung flavor niya.
Eme-eme lang. <laughs>
Sarap nito mga ka-Onyx. Samahan nyo kami kumain.
Happy ang baby.
Wow.
Happy ang mommy, happy ang baby. <laughs>
Siyempre, sabi ni Mahal na Reyna, happy. Happy siya, happy rin ang baby kapag kumain ng mga ganitong klaseng matatamis at malalamig na pagkain, ano?
Tigas.
Kasi sabi niya nga, no, sa mga ganyang age, ang gusto ng mga buntis ay yung mga malalamig at matatamis.
Matamis, malamig.
At sabi niya nga, no, ng Mahal na Reyna, yung si baby sa loob niya, no, ay masayang masaya pag kumakain siya ng malamig ice cream at nararamdaman niya, sipa raw ng sipa.
Sipa na sipa eh.
Kaya syempre, ngayong gabi, no, mga 10:40 p.m. na ay kakain kami ng ice cream at saka graham na malamig. Ano, mga ka-Onyx, samahan niyo kami. Tikman natin itong kanyang ice cream, no?
Tigas. <laughs> Parang bato eh.
Coffee crumble talaga siya, no?
Ba't ano ng camera?
Malalasahan mo yung coffee. And then, may chocolate na Hershey's at mayroong cashew nuts. Wow! Ayan, no? Kanya.
Dalawang Tupperware to.
Sarap nito mga ka-Onyx.
Maumay sa ice cream.
Actually, yung maliit lang na Tupperware yung kinain muna namin ngayon, ano? Hanggang doon kasi meron pa isang malaking Tupperware din. Ito naman yung Graham, no? Na ginawa ng ating mahal na Reyna. So, tikman din natin yung Graham na ginawa niya.
Mango.
Tama, no? Yung Graham mango na ginawa ng ating mahal na Reyna, hindi siya ganun sobrang katamis. So, ang sabi ng ating mahal na Reyna, yung mango lang talaga yung ginawa niyang pinaka pampa-sweeten, pampatamis dito sa kanyang Graham. Sakto lang, hindi siya nakakaumay. Mas masarap nga, no? Kasi hahabulin mo yung lasa ng tamis ng mangga.
Mm.
Kasi mangga lang talaga yung mismong nagpapatamis sa kanya. Masarap. Ginaya niya yung parang sa Cebu, ano? Yung kakanin-kanin na hindi asukal ang gamit na pampatamis, kundi mangga. Kakanin-kanin plus mangga, okay na, partner na partner. Parang ganito yung Graham na ginawa niya. Mangga ang pinaka-sweeten, pampatamis niya para doon sa Graham na ginawa niya. Ang sarap, mga ka-Onyx.
Sino pa? Mm.
Okay, magsawa tayo mga ka-Onyx.
Walang kaagaw.
Walang kaagaw, no?
<laughs>
Wala pa si baby. O, dalawa lang kami dito ng aking mahal na Reyna. Sa bahay, si nanay wala pa, no? Siguro mga 2 weeks pa bago bibisita ulit dito. So, enjoy tayo mga ka-Onyx. Kain tayo ng marami. Ice cream, mango, Graham. Siyempre kasama natin ang ating baby. Di ba, baby? Hello, baby! So si baby, enjoy na enjoy din at busog din sa mga kinakain ni mami.